Sapul sa C C T V ang pagnanakaw ng anim na lalaki sa isang tindahan ng mga gadget sa Lemery, Batangas. Walang kahirap-hirap nilang natangay ang aabot sa one point two million pesos na halaga ng mga laptop at cellphone. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Kuha ang C C T V na ito mag-aalas kwatro ng madaling araw nung Lunes sa isang gadget store sa Lemery, Batangas. Maya-maya, makikita ang tatlong lalaking dire-diretsong pumasok sa tindahan. Ang isa sa kanila, tumalon sa mesa at hinalughog ang counter. Ang dalawa naman, binuksan ang estante kung nasan ang mga smartphone, laptop at iba pang gadget. Ilang saglit pa, pumasok ang isa pang lalaking may dalang sako. Dito nila isinilid ang mga ninakaw na gadget. Isa pang lalaki ang pumasok na may dala ring lalagyan. Maya-maya, isa pang kawatan ang pumasok at pinunteriya naman ang isa pang estante. Tumagal ng halos limang minuto ang pagnanakaw sa tindahan. Ayon sa Lemery Police, pasado alas diyes na ng umaga nang i-report sa kanila ng may-ari ng tindahan ang pagnanakaw. Aabot sa one point two million pesos ang halaga ng mga natangay na gadget. Sa tulong ng C C T V, nakilala ng may-ari ang isa sa mga kawatan. Dati raw itong nag-deliver sa tindahan.
Sometime in June twenty, nag-deliver ng mga gadgets doon sa kanilang store. Ang suspicion diyan is nung nag-deliver na po siya ng gamit, saka na po niya na inalam yung, ano, yung area.
Batay sa investigasyon, napasok ng mga kawatan ang tindahan nang sirain nila ang padlock ng roll-up door gamit ang bolt cutter. Matapos ang pagnanakaw, sumibat patagaytay ang mga suspect sakay ng dalawang tricycle.
Sigurado ako na hindi po sila taga dito sa amin, sa area, sa Lemery, kasi magbabacktracking po tayo tungkol dyan sa mga kasama niya. Guadalupe po po yung address ng identified na suspect.
Patuloy pang pinaghahanap ang mga kawatang nahaharap sa kasong robbery. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.